Pag uh, gulang na din ang talong mga ka-farming, ay wala nang masyadong mga uod yan, yung mga shoot borer. So kaya kapag meron kayong talong dyan, so iwas-iwasan nyo talaga paggamit ng mga. So ngayon dito sa aming mga farming sa Palumpon, medyo mahal-mahal na yung uh, presyo ng baboy. So makababawi na tayo mga farming. Uh, nasa mga one eighty-five to one ninety na yung kuha. So hello mga ka-farming, magandang araw. So kumusta na kayo? So yan. So paminsan-minsan lang tayo mag-vlog, no? Dahil yung uh, pag-vlog natin is walang nangyari. So halos walang manood, walang uh, mag-comment, walang share, walang like. So yan, parang pagod na. Pero uh, upload pa rin tayo paminsan-minsan dahil meron naman din nag-follow at nag-subscribe sa ating channel. So hinahinay lang ba? So kapoy man sab jud mag-vlog mga ka-farming, no? So uh, usahay tapula na ka mag-edit. So uh, na ka kasab sa oras na beg na kay sweldo, so walang sahod, no? So kaya minsan na lang tayo mag uh, upload sa ating channel. So mag-upload tayo yung mga short videos na lang. So ngayon uh, upload, upload din tayo ulit, no? So ang ating uh, vlog ngayon ay i-update ko kayo sa ating mga tanim na mga gulay at sa ating kaunting babuyan. So update mo lang muna tayo. At meron din akong ituturo sa inyo yung next vlog natin, ay paano gamutin yung uh, baboy na uh, yung matamlay, mahinang kumain, tapos medyo matigas yung dumi ng inyong baboy. So hinang-hina talaga. So meron akong natuklasan at bagong paraan. So epektibo naman mga ka-farming. So nasa sa inyo kung susundin nyo. So yun yung i-upload natin sa susunod natin na vlog. So sana sa nakita sa vlog na ito, sana i-subscriber at i-follow nyo ako sa ating Facebook page. So yung Facebook page natin is kaunti lang talaga ng followers na nasa mga five hundred plus yata yun. So yun, five hundred plus lang. Uh, magdadalawang taon na tayo. So sabi ng ibang vlogger, patuloy lang daw. So patuloy naman tayo pero wala mang nangyari. So mahirap talaga. So ang pagbablog, masabi mo sa sarili mo na dali lang mag-vlog, pero madali nga mag-upload ka lang, tapos mag-edit, tapos wala namang manonood.
Baka siguro yung uh, Facebook at YouTube ay marami nang sinasahuran, kaya yung mga videos natin na hindi niya i-promote, so hindi niya ikalat ba. So mga kita na uh, yun, yun talaga talaga ang nangyari, no. So mag-upload pa rin tayo yung uh, mga natutunan natin uh, bahin sa farming, about farming. So, i-share natin yung mga bagong natutunan natin. So tara, magsuroy-suroy. So ipakita ko sa inyo yung ating mga tanim na mga gulay at ipakita natin ang ating mga alagang baboy. So let's go! So yun, dito muna tayo sa ating talong na matanda na, so gulang na, pero madami pa ring bunga. So dito mga ka-farming, inabunuhan lang natin siya ng urea at complete. So yan, hindi na tayo gumamit ng uh, chemicals tulad ng mga pang-spray ng mga pesticide. So pinabayaan lang natin, pero uh, maganda pa rin ang kanyang bunga. So walang tusok. Mas maganda pa na hindi tayo gumamit dahil hindi na hinuon tinutusok ng mga shoot borer. So, tingnan nyo. So pakita ko sa inyo yung mga bunga ng ating talong. So yan yung uh, talong natin, no? Ang daming bunga, di ba? So sobrang taas na nila mga ka-farming. Tingnan nyo. Ang tanda na nito mga ka-farming. So kahit uh, palaging maulan sa ating lugar, ay madami pa ding bunga ng ating talong. Tingnan nyo. So hanggang doon, tingnan nyo sa ilalim. Yan. Yung bunga niya. So hindi tayo gumagamit dito ng uh, pang chemicals na pang spray mga ka-farming. So so yan, hindi naman binutasan ng mga shoot borer. So inanag yun mga ka-farming pagka nang hindi ka masyadong gumamit ng uh, chemicals, no? Kay yung uh, mga natural na mga insekto na pupunta sa inyong mga tanim na mga gulay. So yung mga insekto na panira, so sila yung magkukontrol mga ka-farming. Kaya yun, halos walang kain ng shoot borer ang ating uh, talong, walang tinusok. So yan, kahit gulang na ay kumikita pa rin tayo mga ka-farming. So yan, sobrang haba na, di ba, ng ating talong. So kaunting talong mga ka-farming. So yan, di ba? So kapag uh, gulang na din ang talong mga ka-farming, ay wala nang masyadong mga uod yan, yung mga shoot borer. So kaya kapag meron kayong talong dyan, so iwas-iwasan nyo talaga paggamit ng mga chemicals, no? So papasilip ko muna sa inyo yung mga bago natin biik mga ka-farming. So meron tayong bagong nanganak na uh, baboy. So tara.
So ito yung uh, mga bagong biik natin, no? So dalawang linggo na sila mga ka-farming. So fourteen sila lahat. Ay pinadidi lang natin ito sa uh, gatas dahil hindi na sila makasya, masyadong makadidi sa kanilang ina. So ang ingay lang mga ka-farming. Ayan, hindi pa tayo nakapaglinis. So ganyan kaganda na yung biik natin. At ngayon mga ka-farming, medyo mataas na yung presyo ng uh, baboy ngayon, litsunin at lapainin. So yung malalaki mga ka-farming, medyo mahal na dahil medyo wala ng mga baboy mga ka-farming. Dulot noong uh, yung C S F ay nagsuroy-suroy sa tibuok Pilipinas, kaya hindi na masyado maraming baboy. So ito na yung, yung uh, baboy natin na yung namatay yung ina. Dulot ng uh, tetanos mga ka-farming, no? So yan, malapit nang ibenta mga ka-farming. So yan, dose sila lahat mga ka-farming. So nineteen days namatay yung ina nila. So yan mga ka-farming. So ngayon dito sa aming mga farming sa Palumpon, medyo mahal-mahal na yung uh, presyo ng baboy. So makababawi na tayo mga ka-farming. Uh, nasa mga one eighty-five to one ninety na yung kuha. So pakita ko sa inyo yung mga baboy natin dito. So yan mga ka-farming. Ayan na sila, no? Yan. Tanaw pa sila mga ka-farming. Tanaw pa sila ng videohan. So yan mga ka-farming. Yan yung malapit na nating ibenta. So dito naman mga ka-farming, ito naman yung inahin natin na malapit na manak, itong dalawa. At ito naman yung kinawa natin. Yan. So yung kinawa natin na pinakastahan natin ng uh, seven months pa lang simula ng ipinanak. So medyo yan, malaki naman kanyang tiyan. Sana madami ang anak nito. So hindi pa natin alam. So mahirap ano, uh, bilangin dahil nasa tiyan pa. Yan, ito ay malapit na din. Halos isang araw lang ang pagitan niya mga ka-farming. So ngayon naman ay pupunta naman tayo doon sa ating sili. So pakita ko sa inyo yung sili natin na gulang na din. Pero marami pa ring bunga. Kahit libon mga farming. Dahil medyo busy ang inyong ka-farming ngayon mga ka-farming. Yan. So pakita natin yung mga sili, sitaw at iba't ibang gulay sa isang area lang. So tara. Nandito na agad tayo, no? San? Kung mapansin nyo, meron na diyang sitaw at meron ding uh, uh, ano ba yun? Uh, sikwa, patula. So yan, sikwa. At yan sa ibaba, mayroon tayong pitsay. So intercropping mga ka-farming. Pero sobrang libon. So madamo mga ka-farming dahil hindi natin to nalinisan dahil busy talaga yung ka-farming. So, tayo lang kasi yung ginaga- gumagawa ng mga trabaho dito sa ating kaunting taniman ng mga gulay. So yan doon, meron sitaw dyan, merong uh, sikwa o patula ba to sa Tagalog. So ipapakita ko sa inyo mga ka-farming. At meron din sili dito mga ka-farming, siling green. So ito, ayan, tingnan nyo yung pitsay natin. Hindi natin ito na eh, butas-butas. So yan, yan yung pitsay. So naka nagsuot-suot siya sa libon. At meron tayong tanim dito na sili green ito mga ka-farming. At dan sitaw. So yan, manamunga na yung sitaw. At meron ding sikwa dito, yan. Meron din pipino. Tingnan nyo yung pipino natin. So halo-halo dito mga ka-farming. Yan. At harvestin natin to bukas yung ating uh, pitsay mga ka-farming. So hindi maganda yung pitsay dahil hindi natin na-sprayhan ng uh, chemicals mga ka-farming. So medyo butas-butas. So yun, mga pipino doon. Sa gilid may mga sitaw. So halo-halo. So ang ganda ng ating sili kahit libon mga ka-farming. Madamo. So ayan, tingnan nyo yung bunga ng ating sikwa. Isang puno lang ito mga ka-farming. So tingnan nyo, ang daming bunga. So pipitasin natin yan mamaya para hahaluan ng tinapa o sardinas. So dito, hindi ka makita ang mga uh, mga pipino. So yan, pipino. Dito naman ay sili, kamatis. So pinaghalo natin sili at kamatis. So yan, pakita ko yung bunga ng ating sikwa o patula. Patula. So yan, oh, di ba? Sobrang ganda mga ka-farming. Oh. Mabango ito. Yan. Mabango ito mga ka-farming dahil native ito mga ka-farming, hindi ito hybrid. So native lang ito. Mas mabango yung uh, Bisaya. Kung sa pa Bisaya ba. So arita sa atong gulang nga na, na espada. So palisam libuna mga ka-farming, madamo. Ang daming damo pero yan, survive pa rin mga ka-farming. Ang dami pa rin bunga, tingnan nyo. So noong New Year, Pasko, so medyo kumita tayo kahit kaunti lang ito mga ka-farming. Tingnan nyo, ang ganda pa rin ng bunga.
At ang dami pa, diba? Tingnan nyo. Yan. So siling panigang ito mga ka-farming. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung bunga, namuti lang mga ka-farming. Kahit libon kayo, tingnan nyo. Di pa natin na gunahan o naharasan. So nga doon, kahit kaunti lang, pero kumikita tayo mga ka-farming. So kapag kayo mag-farm, so maganda iba't iba yung tatanim nyo na gulay para uh, mababa yung presyo ng isang gulay, at uh, sa isang gulay naman makachamba ka, mahal. So mas maganda iba-iba talaga ang iyong itatanim na mga gulay. So ayan, diba? Namuti sa bunga ang ating siling panigang. So ayun mga ka-farming, hanggang dito na lang ating vlog, no? So sana nagustuhan nyo. So kung hindi naman nyo nagustuhan, so okay lang ang ating vlog ngayon. So uh, paki-follow at paki-subscribe na lang ng ating channel. Sana huwag nyong kalimutan manood ulit ng ating mga vlog. So yun lang ang hihingiin ko sa inyo. So kung ikaw ay farmers at nag-aalaga ka ng mga baboy, marami tayo ditong Madre de Agua. Libre lang, libre pa lagayan, libre pa sako mga ka-farming. So kahit ilang sako ang iyong dadalhin, bibigyan kita mga ka-farming ng libre. So yung ibang mga, farm, mga farmers ay ini, uh, ibibinta ito o ibaligya nila ni mga ka-farming. Pero sa atin dito ay libre lang natin ipamimigay. So pwede ka mag-comment ha, basta doon lang ka sa area sa Palompon, Leyte. So pwede ra kang pupunta dito. So pwede kang mangari para makapangayo ka, makapanghingi ka ng Madre de Agua. Sobrang taba mga ka-farming, oh. Yan, ang ganda ng mga dahon mga ka-farming. So diri lang kutob. Maraming salamat. Sa iyan, babush.